Alam niyo po ba na if you're stealing one billion a year, you're actually stealing two point seven million a day? Ganito po ang itsura ng two point seven million pesos. Magkano ho ba ang kinikita ng ating mga vendors araw-araw? four hundred, three hundred? Yung mga jeepney at yung mga taxi drivers, magkano po? six hundred, seven hundred on a good day. Magkano po ang allowance ng mga kabataan ngayon? twenty-five pesos, fifty pesos, one hundred, one fifty. At paano naman po ang ating mga sundalo na ang kanilang allowance para sa kanilang araw-araw na pagkain nasa three hundred fifty pesos lang at nakikipaggera pa po yan ngayon. Habang ang mga tiwaling government officials nagnanakaw ng two point seven million a day, wala pa hong tax yan. Nung nakaraang araw, nakita po natin ang mga perang nakapatong po sa mga lamesa during congressional hearings. Para malaman po kayo at magkaroon kayo ng idea kung gaano po ang halaga nito. Sa isang milyon, ganyan po ang itsura niya. Sa five million pesos, ito naman po ang itsura niya. At ang sampung milyong piso, ito naman po ang itsura. At ano naman ang dimension ng isang bilyon piso? Pag in-stack mo ang one thousand peso bills, five feet by five feet by four feet. At dito po malinaw ang ating paninindigan. Walang puwang ang katiwalian. Walang puwang ang pag-aaksaya. Ang pera ng bayan ay dapat gamitin ng may malasakit at pananagutan. Maraming salamat po at muling sama-sama nating bantayan at pahalagahan ang yaman ng bayan.